Even when you feel low, you can still to the no, man, I still go, go, go.
Alright, good morning. Pupunta tayo sa AmbonAmbon Falls sa may PanguilLaguna. Sige. So, pupunta tayo guys sa AmbonAmbon Falls sa may PanguilLaguna. So, nandito tayo sa Calamba, Laguna din. Dito tayo nag-take off at may dalawa tayong kasamang rider. Kumbaga couple ride kami ngayon. So, para-pareho kaming may mga partner na kasama. Ali, araw ng linggo ngayon guys. Maluwag ang kakalsadahan. So, medyo makakabakbak yata tayo sa daan ha. <laughs> So, samahan nyo kami guys sa aming paglalakbay at ipasyal namin kayo sa AmbonAmbon Falls sa may PanguilLaguna. So, hindi pa natin napupuntahan yun at although kabisado natin yung kalsada, pero yung pupuntahan namin hindi ko kabisado. So, titingnan na lang natin kung ano makikita natin sa ating pupuntahan. And let's go! Isang oras na lang. Oo, ganda ng halaman dito sa bae. Bilihan ng mga halaman, ang haba. Mula riyan hanggang doon yan, oh. Puro halamanan. Parang expressway yung daan, napakalapad. Alright, Victoria, Laguna. Oh, may traffic, may traffic. Dito na tayo sa bayan ng Victoria. Wow, big bike oh. Hanep eh, big bike na big bike yung tambotso. So, nandito na tayo mismo sa pusod ng Pila, Laguna. Yun, oh, palay oh. Nalulusog. Sa kabila, palay din. Ano kaya yung binhi na yan? Bali, papasok na tayo sa bayan ng Santa Cruz.
Naka-big bike si paring Rai. <laughs> Alright, Pagsanjan, ang tourist capital ng Laguna. Tapos ito yung pinaka-plaza nila pag December, napaka-busy. Kahit ngayon, no, mukhang may event na naman sila. Ito yung simbahan nila. Cathedral yata ito eh. Oh. Ang laki. <laughs> Pang off-road yan si Ryan eh. <laughs> So, nandito na tayo sa bayan ng Kalayaan and Caliraya Dam. Laki. Papasok na tayo. Kakanan daw tayo rito. Dito tayo dadaan. Kuya, dito pa yung papuntang Ambon-Ambon? Ah. Salamat. Dito nga. Puro puno na yung paligid ah. Malapit na tayo sa AmbonAmbon Falls. Diyan na lang oh, malinaw oh. <laughs> Alright, paakyat pa tayo ng kabundukan guys. So baka dito na lang titigil yung ating motor. Hanggang dito na lang. AmbonAmbon Falls. Dito na nga. May trekking. Magkaiba ba yung pangil sa pakil?
Oo, magkaiba.
Ang gara ng kala ko. <laughs> Pagpalista kayo dun.
So yun guys, nandito na kami sa AmbonAmbon Falls. Kasama ko si paring Ryan. Oh. Itong dalawa, mga OBR.
Ay, ano pala siya?
Ah, may front cam yan.
Oo nga, half body lang yan.
Ba, may ano dito, may sirena. Ay, hindi, hindi. <laughs>
Tara, ano, saan ba?
Tara, tara.
Tara tayo. Ang maganda niyan, may pool din, no?
Ah, meron. Kompleto. Complete package, no?
Ang ganda. Kung nagawa silang pool, no?
Oh, yan, may pambata.
Kasama na kaya yan?
Pamatanda. Ah, oo, yun oh, yung tubig oh. Galing sa ano.
Maria Elena Resort. Bukal yan eh, no?
Bukal na yan.
Oh,
Wow. Ayan ang ilog oh. Galing, galing.
linaw, oh. Kahit nga sa ilog lang, oh.
Oo. Tapos hanging bridge tayo. Nandito tayo, gumagalaw pala yung hanging bridge.
Pa dito, bukal Oh, yan pala cottage.
Ito yung mga cottage. Ayan oh. Oh, ganda oh. Oh, di ba?
Ano to?
Panis.
Huwag inom sa ilog.
<laughs>
Huwag iinom.
Duyan, duyan.
Ah, wag uminom sa ilog. Ang linaw ng tubig oh.
Nasaan yung falls?
Ang daming cottage oh.
Pagliligo pala siguro, iba to siguro, Jari.
Ang daming available na cottage oh.
Maganda mamaya dyan, tanghali.
Eco Park. Hindi, nasa Eco Park pa lang kasi tayo.
Mainit. Ha?
Yung Ambon sa taas pa.
Ah, dito, iba to, no?
Oo, Eco Park pa to eh. Hello guys. <laughs>
Sana.
Nandito tayo sa may Eco Park.
Ito na sa
So, trekking falls. Ah, may ano pa, rito, 400, 5 person.
Trekking Falls.
Okay.
Pangil pala to, no?
Ah,
Pangil.
Ay, hindi na tayo mag-trekking. Dito na tayo.
huwag na. Dito na lang tayo, no. Ito ba, kuya, yung pag trekking ka, 500, 400.
Ha?
400, yan.
5 person yon.
Ano yung trekking?
Hindi, yung magbabalsa.
Yung parang aakyat ka.
Babalsa tayo.
Ah, babalsa ba yon?
Ah, yung gaganon.
Oo. Oo.
Yung magpapadala sa agos, ganon.
Oo.
Tapos per head yan, 6 person above.
Gaya sa atin, 75.
Eh, ano na lang tayo, tanong mo na lang kung ano ang cottage.
Ah, ibig sabihin 5 person, 400 na yon.
150, 170.
Ah, minimum, oh.
Lahat, isang ano na yon. No.
Pag lumagpas yata, 75 per head na.
Ay, saan ba tayo mag ano?
May mga nagzuzumba. Ito okay na to.
20, ano?
Dito, dito, yan, yan, maganda, dyan na lang.
Ah, may mga presyo. May 400.
Pwede no.
Ayun, dun sa kabila pala. Oh, depende sa laki.
Ah, may 200 din.
400. 400, ayun oh, nakalagay oh.
<laughs> 200?
400.
Ah, 400.
Oh.
Dito na lang tayo sa 250.
Dito tayo sa ano. Kasya naman tayo rito eh.
Tayo marami eh.
Oh.
Punta kami guys sa AmbonAmbon Falls. Yan. 20 to 30 minutes na trekking o walking at sasakay kami ng bangka. Kaya naka-vest kami, life vest. Grabe mga puno. Oh, may nagka-camping pala rito. Yan. Pwede pala siya mag-camping. Saka maayos yung madadaanan mo rito. So, dito nyo makikita yan sa PanguilLaguna. Pakil at saka Pangil. So, dito sa PanguilLaguna siya. Pwede nyo naman siya search sa Google. Mga 5 minutes pa lang kami naglalakad guys. Pero hinihingal na yung isa doon, no? Nag-ano na. <laughs> Mano na, bumubuga na. <laughs> Sarap mag-nature tripping dito.
Malalim dito.
Ay, ang ganda ng ilog doon, oh. Lalim. Lalim. Lalim ng ilog doon. Linaw. May barkong bato dito. Barkong bato. Kasi yun, may bato doon guys.
Oh, may batong malaki.
Yan, malaki. Kaya tinawag na barkong bato. Ayan, oh.
Ayan, dito, una ka sa...
Yan. Pero pwede rin siyang tawaging biyak na bato kasi nabiyak na. <laughs> Bawal daw pumasok pero dahil permitted tayo, pwede tayo pumasok.
Tayo sa ano. Ayun.
O, nandito na tayo sa Lambingan Bridge.
Ah, mga tao na. Kakain yun.
Yan.
Tama-tama lang pala tayo natin.
Tapos ito yung paligid. Pakibilisan po, boss. Ah. Wow! Ang taas na namin. Hindi na namin makita yung pinanggalingan namin.
Okay. Ayan na. Parang may naririnig na akong agos na malakas. Wow. Ang lamig na niyan. Oh, malalim na yung ilog na yan. Yeah, may mga falls falls. <laughs> Ayoko pa mabasa. Wow, shortcut ako dito.
Ang lalim pala.
Yan ang tunay na fresh water.
Oh, inom ka.
Mineral talaga. Nakakatanggal ng pagod yung ganyan eh.
Nature. Yan yung nature spring.
Natural talaga. Ang lamig.
Malinamnam yung tubig. Oh, kaya.
Oh, malamig na nga to eh.
Mamaya pa to.
Talaga eh, masarap, masarap eh. Aray, lalim. <laughs>
Ano daw? Saan ang aligo na?
La. May sirena. <laughs>
Sarap. Nakakatanggal din naman ng pagod.
Bagay, anli lang naman yan eh.
Bigay daw sa kanila ng ano, sa taga-pa.
Ito yung mga bato. Makikita nyo rito guys pag napasyal kayo rito. Lala. Oh, lalim pala. Mapapaligo talaga ako. <laughs> Hoy, hoy. Ah. <laughs> Hoy, saan ka na? Hoy! Mauna sila. <clears throat> Oo, malalim na nga dyan. Sasabay ka, kuya? Lulubog na. <laughs> Tinutulungan eh. <laughs>
<laughs>
Malalim nga.
Dapat ano sila, yung dito nakakapit sa ano.
Hinahatak nila yung... La, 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 tataob na! <laughs> Tataob na. <laughs> Malalim nga.
Malalim na nga rin.
Lalim dyan.
Lampas tao.
Lagpas tao, no? Ay ba kailangan pala bumalsa? Ayan yung first batch nung paakyat sa ano.
Adventure, no?
Oh, adventure talaga.
<laughs>
Oh, ayan.
Ito ang adventure, may balsa, mayroong lifeguard.
First batch yun. May balsa, oh. Naka-life vest kami kahit hindi naman kami na-swimming. <laughs> Napakataas pala nito. Ayan oh. Ito yung view ng kinalalagyan namin ngayon. Ayan oh. Mga 10 to 15 minutes na kaming naglalakad. So dito na kami nakarating. Antayin namin yung bangka na ano. Ayan oh, yung tumawid na mga turista din.
Malaki na yung mahulog mo.
Oo.
<laughs> Oh!
Isang mahaba niya, no?
Pangalawang bangka.
Isang Alfonso, sir, eh, di ba? Oh.
Oo.
Pangalawang bangka yan. Yan, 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 yan. Yun, yun, yun. Malakas yung Chester, oh.
Mabuti nga, nasunod agad eh, no?
Oh, magaling yung ano eh, bangkero. <laughs> Yeah. Oh, naampon nga. Tinama pag tinignan mo yung ano, parang may anggil siya.
Ah, oh, yung ampias, yung ampias.
Hindi, galing dito sa ano yan.
Ampias yan eh.
Oh, ikaw mauna, be. Isa pa ba?
Ambon-ambon. Kaya ambon-ambon eh.
<laughs> Yan.
Ano? Hindi ka matama, oh, bigla.
Peaceful yan.
Eh, malalim, malalim. Oh, parang jacuzzi.
Sige, sige, try mo. Kaya, kaya, kaya pa. Jacuzzi daw to. So, akyat na naman. Una ka. Yeah. Basic. Ah. Kaya? <laughs>
Tali lang ang ginamit, oh.
Oh, parang hindi lang maano, mabuwal. Wow! Ito na yun.
Sarap.
Grabe naman yung paligid, oh.
Yeah, adventure, ano?
Mas malupit to sa Laurel, ano, AmbonAmbon Falls. Wow! Ah, pakaganda talaga ng kalikasan natin. Tapos kita mo naman yan. Parang jacuzzi. Ito pinakalakas. Tapos yun yung bangka namin para makatawid sa ilog. Kasi malalim yung ilog. Yun, nauna na yung iba doon, oh. May ibang turista doon. So, sinusundan lang namin. Pagkatapos nila tumawid, tatawid naman kami. May mga tumutulong tubig dyan, guys. Ayan, oh. Ooh.
Alright. Nandito na yung indication na nandito na tayo sa AmbonAmbon Falls. Ayan, oh.
Yung ang bias ng bagsak ng tubig.
Oo.
Ah, kaya pala ako lambot kasi ano.
Wow, grabe ang ano, rock formation na to ah. Para siyang isang lupa na nabiyak. Parang lumisot yung tubig, no?
Ano ito, pag dinadaan ng tubig.
Parang pag wala ng tubig to, parang kuweba ng tingin nito.
Kasi ng tubig. Kailangan din ng
Oo. Ano ang tingin ko na dala ng pressure ng tubig to na matagal na panahon? Na umikay. <laughs> Saya-saya nung second batch, oh. Nakarating na kami sa Ambon-Ambon. Ibig sabihin may second ano pala isa sa taas, no?
Ah?
Parang may malawak pa siya sa taas, no?
Oo. Malalim yan. Malalim yun doon.
Sa taas. Ito, malalim dito, pero okay lang yan.
Kaya lang ito kumaakyat na doon.
Wala namang agos eh. <laughs> Ano? Try mo na! <laughs>
Grabe yung tubig, oh.
Ah, Ambon-Ambon! Ambon-Ambon! Wawasakin ka na, no?
Kapag sa alcohol, ganito rin ang gagawin.
Yung pang nila na pero yung
Oo. Wala, mga big time lang makakaano, no?
Limitado lang yun.
Oo.
Imbis na babaan nila, mas marami.
Mga ganito.
Quantity versus ano.
Oo.
quality.
Oo, ganun. Hindi yung...
Kasi nandiyan na yung quality na yun.
Oo.
Quantity na lang.
Tigas ng ulo mo.
Natatayo ha? Sige, di tatawag yan, sige. Di tatawag yan, di tatawag yan. Isa-isa lang tayo ha?
Oh. Oh!
Oh, wait lang. Isa-isa lang muna tayo ha? Isa lang.
Isa lang po ha.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Oops.
Ang video mo yung sa mga bansa-bansa.
Parang napagod ako sa ano,
Ganon. Dapat nga mawala pagod mo dun eh.